Ayan at kakarga na natin ang ating bagong huling mag-ina. Sa trailer ang sakay. Sa trailer. Ito yung bulo niya, mga kachika. 3 months, babae. Sa trailer ang sakay nyo. Huwag ka nang tumingin. Oo, oo, oo. Eh, ano mo, itulak mo pa ganun.
Pagbalik ko, text mo lang ako pagka nakabiyahe ko. Dalawang patayan na yung
Ayan na. Op, op, op.
Lalo niya kahit sa damuhan.
Sasakay na natin ang ating bagong huling mag-ina. Ayun at inaayos pa yung tali kasi wala siyang tali sa ilong. Tatalian ata kasi nakapangulo lang. Op. Ayan. Huwag ka na mahiya. Aakyat ka lang eh. Yung nanay mo, aakyat na, umakyat ka doon. Kasangga eh. Op. Mahirap ikarga dahil wala siyang pang-ilong. <laughs> Ayan, sumama ka na kay Boss Marlon. <laughs> Oh, sayang. Oh, pasok. Hindi lang sanay sumakay, syempre. Hindi naman katulad ng bangarera na pag tinutok mo sa sakyan, pasok. Hop, sumama ka na sa nanay mo. Huwag ka nang tatakas dyan. Bunso, nakakailan ba nang nakukuha ang gatas? Nakakailang gatas nakukuha? Makakasyam. Ano yun, bote o ano? Kwatro kantos. Ayun. Thank you, kuya. <laughs> Baka muntik mo nang buhatin yung bulo.
Pawala na lang.
Pawala Oh.
na lang, eh.
Ayan, nakasakay na kayo mag-ina. Uwi na tayo ng Cabiao. Huwag na kayo mag, ano. Masarap magiging buhay niyo doon. Kain tulog lang kayo doon sa Cabiao. Wala kayong gagawin.